Hindi pa yun. Manisan na ito eh.
Kaya.
Oo, tama naman yung sinabi kahapon ng barangay, di ba? Yung tanod. Na pag nag-evaluate, tignan yung mga bahay. Baka naman kasi yung nakatira doon, tamad lang talaga.
Oo. Kaya nga, sabi ko nga, kasi nakita namin yung bahay mo, baka, ang akala kasi namin, baka may nakatira din ang mga matanda na hinayaan na, or wasak na pamilya. Ganon yung sinabi ko. Eh, kumpleto naman sila. Okay naman buhay daw nila. O, di, o sige. Yun. Pero maganda yung matanda doon na nakita namin ni Lydia, oh.
Saan yun?
Kaya nga sabi ko na walang, sabi mo, delikado dito, ano.
Ah, oo. Ay, ito. Ano yan?
Ano yan? Okay na ba yan? Okay naman. Nakakaano yan? Bakit kaya umiikot yan? Diretso na tayo, wala nang makita dyan.
Ayun,
Wala na, nasilip na natin na mga gilid-gilid eh.
maganda talaga sa probinsya yung mga solar. Sana mag-grant nila yung solar ni Nini doon sa ano. So, sila ay kabilang dam. Dami kaya isa. Ba, ikaw ba nagbigay kay kuya ng sulat?
Maling sulat.
Yung request ng barangay?
Oo, yung isa, yung una.
Ay, ibigay mo na?
Oo. Ay, hindi pa pala.
<laughs> May request pa ba kayo yung uniform ng tanod?
Ah, bukod yung uniform ng tanod. Yun ay uniform ng mga ano.
Magsaysay.
Wala.
Para sa mga kabataan. Sa mga naglilinis. Volunteer ano lang tawag doon. Any amount naman daw yun.
Pero naman kanila, ayaw nila mag-ano ng mga t-shirt.
Puro ano dito. Yun oh.
Ha?
Yun oh. Mga bay doon oh.
Baba.
Yun. Magkano?
Ang laki-laki ng kasunod, pare mo, pahingahan na lang.
Ano pang pahingahan?
Tingin.
Silipin ninyo!
Ayoko. Ayan o, kasunod niya, pahingahan lang, oh.
Silipin mo! Ay, ay, ay. Tara na!
Ito ng dalawang five.
Ay, wala mang may 500 tay. Papalit. Tay, diyan ka nakatira? Diyan ka nakatira? Saan yung bahay mo? Anong pamumuhay ng mga tao diyan, tay?
Ha?
Ano mga pamumuhay ng mga...
Ay, ako po ay nagtatanim ng mga sari-sari. Balingoy, gabi, sili, malunggay.
Yan. Ah, maganda. Madami kayong pananim.
So, nakapagtanim na po.
Tapos, yun lang ang hanap buhay nyo dyan?
Wala nga po akong hanap buhay dito ay.
Wala kayong hanap buhay?
Dito ay.
Ilan ang ano dyan? Ilan ang bubong dyan?
Ha?
Bubong na.
Bahay, ilang bahay nandyan?
Tatlo po.
Tatlo.
Yung aking anak. Sa amin, saka doon sa ano.
Ano yan, magkapamilya ang lahat nandyan? Eh, isang pamilya lang yan dyan, na lugar na yan?
Ang akin po ay yung aking anak na nandyan.
Ah, may sariling bahay.
Oo, may sariling bahay.
Tapos, yung iba dyan, mga ano yan, mga kapitbahay lang.
Yung kapitbahay lang po.
Ah.
Yun, yung kapitbahay po yun.
So, lahat ba kayo dyan ay magtatanim lang ng ano?
Opo.
Magtatanim ng mga gulay.
Oo. Balingoy, gabi, sili, malunggay. Sari po. Wala po akong hanap buhay eh. <laughs>
Tapos, ano yung mga sitwasyon ng anak mo?
Ay, yung asawa po ay nagsasaludsod. Sa bayan, nagsasaludsod.
Okay. Tapos yung iba pa yung kapitbahay mo, ano pa yung buhay nila dyan? Yung sitwasyon ng loob ng bahay nila.
Ay, hindi ko po alam. Basta nadating na lang po.
Ha?
Basta nadating na lang po.
Ah, wala dyan.
Oh, wala dyan.
Yung isa pa, wala.
Wala.
Wala. Ah, okay. Ayun lang, tay. Nagtanong lang ako sa iyo, tay, ha. Salamat, tay, ha.
Wala nga po hanap buhay ay.
Walang anak buhay, pero may pira ka.
Si Mrs. ang nagmamanicure.
Ah, nagmamanicure.
Pag may dala, eh, kakainin namin. Eh, pag wala po, ay pasensya.
Kakainin nyo, wala. Ayun lang, misis mo lang ang may hanap buhay.
Opo.
Pero ikaw, nagtatanim ka lang ng halaman.
Oh, wala man akin tinatanim.
Ah, pero may pira ka. Yan.
Ay, umaga po. Ay, natira sa akin 1,000 yung sa payout namin.
Ah, okay. Tipirin mo lang yan, tay.
Opo.
Oh, sige. Okay. Wala.
Go daw.
Sige. Thank you, tay. Wala nga eh. Wala lang, tay.
Ano sabi?
Barya daw, 500, 500 daw.
Ano?
1,000 niya. Magpabarya siya.
Wala.
<laughs> Magpabarya daw siya sa 500, 500 niya. O, baryahin niyo na.
Wala. Wala po, tatay.
Wala po, wala po.
Wala nga.
Pabili nga po.
Wala daw siyang trabaho. Nagtatanim na siya ng mga gulay. Asawa lang daw niya ang may trabaho na manik.
Ay, tatay, malulugi ka. Iisa lang ang 500.
Oo.
Wala, tatay, wala po. Wala po, isa lang po ang 500.
Nahirapan siya magbarya. Sabi ko, ba't may pira ka? Bigay lang na to saan. Kung saan yung galing yung 1,000 niya. Tinanong ko, tatlo bahay daw doon. Yung isa yung anak niya. Anong trabaho anak mo? Ano, may trabaho daw. Yung isa pa, wala naman dyan. Ah, okay. <laughs> Tinanong ko yung sitwasyon nila dyan. Yun.
Unisan Medicare Community Hospital. Ayun yung hospital nila.
Oo. Kita ka rin, nakit ka.
Saan? Akyat ka? Paano akyat?
Ah, <laughs> bigla na wala na, nakalungkot doon. Kasi nakuha sa baba ko, kaya pala.
Doon sa bundok, marami doon. Dapat doon si Catherine.
Saan?
Pinuntahan natin. Kumain kaya ng ano, buko.
Ay, oo, hindi kayo nakasama.
Oo, dapat nagano tayo doon.
Niya.
Ay, dapat nagawa tayo ng gimmick noon.
Oo,
Sayang yun dahil hindi natin alam.
Haba ng tulay, oh.
Oo.
dapat pag mga opportunity nakakuha na tayo ng mga ano.
Haba, ano?
Kalilayan Bridge.
Parang Donsol.
Okay, Kalilayan Bridge. Nandito tayo sa Kalilayan Bridge, oh. Okay, Kalilayan Bridge. Kalilayan Bridge. Welcome daw. Na ano yan? Na Miss na ayun, ewan.
Unisan.
Ayan o.
Love you too.
Yan, Unisan. Welcome Barangay Raha, Suliman pala to. Ah, doon. Unisan. Barangay Raha, Suliman pala doon yung pinanggalingan natin. Ay. Ito yung barangay na, ay ito yung lugar ng Unisan. Ah, para ding, mas maganda pa yung Unisan, okay.
Unisan, Unisa.
Unisan, barangay ng Unisan, para ding ano, mas maganda pa ata ang Donsol eh.
Dito?
Ano? Oo, yes, Donsol. Or Pilar. Kung ganito lang yung lugar, wala, parang ano din, wala. Wala siyang bayan talaga na andoon lahat, no? No mga tindahan. Wala.
Wala. Mga 7-Eleven lang.
Oo. Kalat-kalat yung ano nila dito, tindahan. Ayan.
Pero may palengke rito.
Oo nga, may palengke siya, pero kalat-kalat. Hindi siya yung ano. Ayan, oh.
Parang pinatay ko.
Pitogo, slow down, ha? O, ito yung ano nila. Unisan Municipal Museum. Ito yung museum nila. Liit. Eh, maliit lang yung Yun. Ito, JP Rizal and Quezon Avenue. Oh, Pitogos Lolo Silo Silo. Oh, ito lang yung ano nila guys, oh. Yung lugar. Ayun. Ganito lang. Oh, ganito lang, oh. Kalat na kalat yung ano nila. Walang ka, ano. Malungkot man yung buhay dito ay.
Dagat,
No, dagat doon sa unahan, dagat. Yan. Lugar dito. Yun, dagat doon sa unahan guys, oh, dagat. Oh, maganda doon ah.
Oo, okay.
Oh, ito lang yung lugar nila, ito, yun. Yan lang, yan lang. Oh, ito yung bayan ng Unisan. Bayan Unisan. Oh. Ito lang guys, oh. Ayun. So at least nakarating po tayo ng bayan ng Unisan, Quezon.
Island lang hindi.
Oh. Bayan Unisan ng Quezon. So, ang layo na po naming nararating, ano?
Survey.
Survey kami ng mahihirap para pagdating namin sa Malacanang, ayun, may report kami. O, pwede na kayo magkurap. Walang mahihirap, <laughs> sabihin. Ayan, oh, ganda oh, ayan, oh. Ayan, ganito lang talaga yung buhay nila, oh. Ayan na. Oh, di ba? Oh, ganito lang yung buhay nila, guys, sa Unisan, guys, oh. Baka maraming ano doon, mahirap doon sa gilid ng dagat. Oy, ano, Congressman Ana Marie Suarez. Ganito lang, balik na, balik tayo, Pitogo tayo, ano, Jay.
So, <laughs> ano na tayo, pabalik na.
Ha? Saan, Pitogo o pabalik na papuntang Lopez?
Kung gusto nyo din tayo dumaan sa kabila, papuntang Atimonan.
Saan?
Dito sa kabila.
Plaridel ang
Plaridel, gusto nyo? Ayan, ang daming bahay, oh.
O ano, tingnan mo. O yun, oh, may mga marami dyan, oh.
Yan nga ba yung dinaanan natin kanina?
Yan.
Ha?
Ano, lakad ka yan?
Manalap na.
Ano, puntahan natin yun doon?
Yan, tatabi ko lang dito.
Ano, puntahan natin? O, sige.
Oo, oh, tayo, para di tayo
Sayang yung ano natin, anong ginagawa natin? Paganda lang?
Yeah, I'm just walking under the sun.
Ba? Okay. Oh.
ano,
Hahanap muna kami ng pwesto at meron kaming tatargetin.
Pero may kwento, no?
kanto?
Yung kanina, hindi tayo pwedeng ano, parking.
May tatargetin kaming lugar.
Ganon, dito ng mga bahay.
Kami ay inyong aabangan sa aming mga upload.
Bisitahin mo na natin. Parang subdivision, ano?
Ayun, pwede tayo doon daan-daan dyan.
Parang subdivision siya.
Ayun.
So ayan guys. Unisan Quezon po kami. Shout out sa taga Unisan, Quezon.
Ano subdivision to?
Yan. Yung mga taga Unisan Quezon, hello, shout out. Ang Kalingap ay nakarating sa inyong lugar. Ayun. Kaya kami ay inyong isubscribe. I-subscribe nyo po kami dahil nakarating po yung Kalingap dito sa inyong bayan. Bayan. Yan guys, no? Okay, diretso lang, diretso. Parang marami pa ata dito, ah. Oh, may magilid-gilid na ito ng dagat, eh. Oh.
Yun, no?
Ayun, san?
So, tingnan natin baka.
Oh, baka mayroon pa nga sa unahan, di ba? Ang galing, ah. I-guide lang tayo ni Lord na makahanap may kami ng magagandang i-vlog. Ituro ni Lord ang daan. Oh, sana? Turo ang daan. Naalala ko tuloy yung sinabi ni Aljos doon sa kay Kap, ano yun? Kay Kap na saan ang daan? Saan daan? Ay, malagi na matuwid ang daan. <laughs> Ayun, wala.
Hmm? Ano, talyer.
Ano yun? Ito. Ay, talyer yan, talyer. Uy, bata, nasa buti.
Ha?
Yun, oh.
Akala ko bata talaga nasa kabuti. Ayun, nagtutulog yung bata, oh. Bata, oh.
Doon. Kaya nga, sa pasukin natin yan. Ano?
Pasukin, pasukin niya?
Pasukin muna natin. Kayo ay talaga, oh.
Akala ko magpa-park.
Sige na.
Ah, pwede na daw.
Para ano ko lang, sunod ko na lang. Parang maraming bahay dyan.
Tabing ilog. Ay, tabing ilog. Tabing
Oo. Talyer. May kaya yan, may kaya. May kaya yan. Kami ay mag-ikot-ikot dito sa bayan ng ano, Unisan. At halubhugin namin ang mga lugar-lugar dito. Baka may makita tayong mga karapat-dapat nating tulungan. So, ato ay lalapit tayo dito. Oh, so ayan, naglalakad na kami papunta dito. So kami ay, ayan, may naglalaba. Ayan, dito tayo sa naglalaba. Puntahan natin at tayo ay magtanong. Okay, parang merong something dito. Parang ramdam na ramdam namin.
So, kahit mainit, ayun. Hello ate, anong oras na ngayon? Hapon na?
12:50.
Ayun, gandang ano, tanghali po. Kami po ay mga charity vlogger po. Yun, so kaya kami po nandito dahil baka po may mga pamilya ditong nangailangan ng tulong, yung hirap na hirap talaga, yung walang-wala. Halimbawa, yung mga matanda na iniwan na or wala na nag-alaga, wala na nagsuporta, or yung broken family na yung nanay ba ang naiwan sa mga bata or tatay naiwan sa mga bata, yun. Or mga ano pa. Meron po kayong alam dito? So mayayaman pala ang mga tao dito.
Hindi.
Ah,
<laughs> Mahirap laang.
mahirap lang din. So ayan. Pero mukha namang okay naman pamumuhay dito, no? Ayun. Good naman, maganda yan. Ayan guys, okay naman daw yung pamumuhay nila dito, no? So ayan, wala kaming maano dahil ate, saan ang bahay mo? Doon sa likod pa? Ano ba yung mga hanap buhay ng mga tao dito?
Kalakal po.
Kalakal. Ay, di mayaman. Malaki kayang kita ng kalakal. Oo, malaki. Kaya okay pala. Maganda yung sitwasyon nila dito, guys. Hindi na kailangan ano dahil kalakal pala. Mayaman ang kalakal kaya. Pag marunong ka talagang ganyan, makapagtayo ka ng bahay ng maganda. Tama-tama. Ate, may CR kayo? Magsisi pwede ba mag-CR? Ayun, CR muna ako guys, no? Nangihi na ako kanina pa. Ayun. Ayun oh, maganda ang likod oh. Dagat na yun oh. Uy, ayun, wala. Wala daw, mayayaman ang mga tao dito. Umayaman naman, di ba? Ano? O, di ba? Ikaw, meron kang alam. Doon sa banda, may alam ka mga mahirap. Wala din. Mayaman ano? Ayan, mayaman na nga eh. So, ito yung CR niyo doon.
Ay, hindi po.
Saan yung CR doon?
Doon po.
Ay, naihi na ako.
Doon po.
Saan? Sa loob ng bahay?
Hindi po, meron po doon.
Ah, saan ang daan?
Dini po.
Di. Ay, siya, paihi, paihi. Sige.
Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team Kalingap dance, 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 dance.
Team Kalingap Dance, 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 Dance. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy.
Yan guys, kakarating lang namin guys. Oh, ulam. Yung dukot-dukot, sinimot na namin kasi napakagutom po namin. Nanginginig na kami sa gutom. Anong oras tayo dumating? Anong oras din?
3:30.
3:30? 3:30. Kaya yung dukot, sinimot na.
Sabi doon sa pinambangan, kasama ko
Oh. Yun ang ulam namin kanina at ngayon.
Hanggang mamaya.
Morning at lunchtime. Yan. So kahit matigas yung kanin, kailangan namin kainin talaga dahil gutom na gutom na kami talaga. As in, nanginginig na po yung ano namin, kalamnan.
Nanginginig na po ang mga tuhod.
Yung kanina pa, hapding-hapdi yung tiyan ko. Yung Catherine, oh. Yan, oh.
Yung gutuman, ang inakyat ko pa eh, pataas ng pataas ay.
Gutom na gutom kami guys. Grabe ang gutom namin.
Yan na lang dagdag ko, wala nang kanin na eh.
Hintian ka, mayroon kanina pa yan dala mo.
Oo, di ba kinakain nga niya?
Buti pa kayo nakakain kayo.
Siya ka, ba't hindi ka kumain? Di ba alam to?
Hindi. Hindi.
Hindi mo ba alam to?
Kaya hapdi na hapdi yung tiyan ko kanina.
Siya, kanina pa yung sasakyan, guys.
Sabi ko gutom na ay. Yan oh. Mga dukot oh. Kahit matigas siya dumaan sa lalamunan pero grabe ang gutom talaga guys. Magkape din ako. Grabe. Ano ba yun taong yan? Huh? Grabe ang gutom talaga eh.
Tapos, pag gawin na abot ng gabi,
Grabe ang gutom ah. Yan, pinsan na kayo. Bye-bye.